So ayun mga idol, mga idol, yan, magandang gabi sa ating lahat. Yan, bali ipakita ko lang sa inyo mga idol yung ano, kagabi namana kami ni Idol John. Yan, bali natinik tayo ng surahan sa paa natin. Yan, tinamaan yung ugat sa paa natin kaya ayan, namamaga. Yan, ito mga idol. Ayan oh. Medyo talagang natamaan yung ugat natin kaya yan, namaga yung paa natin. Latang malaki yung pagkakaiba sa kaliwang paa natin at sa kanan. Yan, hindi ko alam mga idol kung kailan ulit tayo makakapamana. Kasi napakasakit ng paa ko. Yan. Hindi nga ako makalakad ng maayos. Ayan. Bali, di pala ako nag-video sa pamana namin ni Idol Jun. Kasi yan, hinihintay ko yung flashlight ko na in order. Uh, bukas pa darating. Bali, yung huli kong na-upload, yung nakaraan pa namin yan na pamamana. Yung dumayo kami sa Ando Island. Ayan. So, ayan mga idol, bali abang-abang lang tayo ulit sa sunod nating i-upload. Pero di ko alam kung kailan ulit tayo makapag-upload. Gawa ng ito pa yung paa natin, malaki pa yung pag ano, paglobo. Namamaga pa sa sakit. Sana di na to tumagal mga idol para makapag spearfishing na naman tayo.